Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number five, at number eighteen. At sa three digits, number three, number seven, at number two. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number nine, number fourteen, number twenty-seven, number six, number twenty-two, at number thirty. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, at number twenty. At sa three digits, number five, number nine, at number six. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number eight, number fifteen, number twenty-six, number three, number nineteen, at number thirty-four. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number zero seven, at number twenty-three. At sa three digits, number one, number four, at number eight. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number two, number seventeen, number twenty-nine, number five, number twenty-one, at number thirty-two. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, at number fourteen. At sa three digits, number six, number three, at number seven. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number four, number eighteen, number thirty-one, number nine, number twelve, at number twenty-eight. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number zero nine, at number sixteen. At sa three digits, number two, number five, at number eight. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number seven, number twenty, number twenty-five, number eleven, number thirteen, at number thirty. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number six, at number twenty-two. At sa three digits, number one, number four, at number nine.
Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number five, number nineteen, number twenty-eight, number three, number fifteen, at number thirty-three. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number twelve, at number twenty-five. At sa three digits, number seven, number two, at number six. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number ten, number twenty-one, number thirty, number eight, number seventeen, at number thirty-four. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number four, at number nineteen. At sa three digits, number three, number five, at number one. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number six, number twenty-two, number twenty-seven, number nine, number fourteen, at number thirty-one. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, at number twenty-one. At sa three digits, number eight, number four, at number two. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number eleven, number thirteen, number twenty-nine, number five, number eighteen, at number thirty-two. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eight, at number twenty-six. At sa three digits, number seven, number one, at number nine. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number three, number sixteen, number twenty-four, number ten, number twenty, at number thirty-five. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, at number seventeen. At sa three digits, number six, number three, at number five. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number four, number twelve, number twenty-eight, number seven, number nineteen, at number thirty. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number thirteen, at number twenty-four. At sa three digits, number nine, number two, at number eight.
Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number five, number fourteen, number twenty-three, number eleven, number twenty-one, at number thirty-nine.